Akyat kami sa third floor. Kuha kami ng mangga. Pagod ah.
We're gonna get some mangoes. Open lang to, Ate Shena. Ano ba naman
We're gonna get some mangoes.
It's Friday, Friday, puta ng ina mo, Friday.
Hmm, kwarto.
Saan? Yun o.
Kwarto pa. Oh.
Dami ko pang labahan.
Wala pa kaming tulog. seven A M na.
Uy, Ate Shena, paano to?
Ano?
Saan dyan?
Ayan, ang dami, oh.
Ayun ba oh.
Ayan pa, oh.
Pakla pa niyan.
Abutin mo.
Hindi ko abot to.
Teka lang. Daming tao.
Saan?
Abutin mo.
Abot mo yan, Mars.
Baka may hantik pa dito oh. Pushena ah.
Silip tayo sa baba. Oh my God, mahulog digicam ko.
Kaya ko abot mo. Puta, sa punta na kala Jester.
Hmm, ito yung Bulacan.
Sayang yun ah.
May gam, may gamot. Medyo matagal ka ah. Uy, mahulog ka. <laughs> Sige, kaya mo yan.
Planting.
Oh, pwede ah. Nahuhulog ah. Teka lang.
Uy, hindi ko to kaya. Putang ina liit.
Malaki?
Betlog mo.
Malaki nahulog?
Patingin, patingin.
Kasi parang hindi mahulog, saluhin mo lahat sa plastic.
Oo nga, sandali. Kalma ka lang.
Oh, sarap niyan, oh.
Ayan, liit.
Bango, May. Hmm, maasim.
Ang bango, sarap! Mama, may uwi na ako sa'yo, mother.
Uy, gago. Kakainin natin yan.
Joke lang. Ay, medyo madakta.
Siyempre.
Yan, si Ivan Joseph Ebit na nangunguha ng mangga ng kapitbahay. <laughs> Zoom natin. Ay, te. Parang nahuhulog lahat sa bubong.
Makapag... Ba na yun, oh. Magulang na, oh.
Ay, putang ina mo, Mars. Gago.
Bilis ninyo niyo. Kala niyo madali.
<laughs> Ba na yun, nakatago sa puno, oh. Ay, sa dahon.
Saan?
Huwag punitin yung plastic.
Hindi ko nga kang bagong plastic. Bungo, tang ina nyo.
<laughs>
Hi ka muna, be.
Isa pa, isa pa.
<laughs> Yan.
Saan? Hinog? Saan?
Ayan, ayun, oh, ayan, ayan, oh.
Go. Bye-bye muna.
To, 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 to?
Ito sa ilalim.